Hello guys, isi-share ko lang sa inyo yung after ng libing kami ay pupunta ng ilog. Ang tawag nila doon ay gulgul sa Ilocano. So iba-iba rin ang pamahiin nila doon. Ayan, dito na kami sa ilog. Dahil kailangan ito dahil ba bago kami umuwi, ayan, naggulgol muna kami. Ayan, sinugatan nila yung paanong manok. Tas yung timba na yun guys, may dugo ng manok at nilagyan nila ng gin. Meron pa yun yung, ewan ko ano yung dahon ba yun. Tas ayan, isa-isa kami dyan. Tas after, buhusan sa ulo, iikot ka ng three times. Tas ayan, ihahagis nila yung manok at si tita ko ang kukuha. Ipapaalod nila sa ilog, tas kailangan makuha.
O, tapos ibulos na lang.
Na inuray mo ko mga naganod. Ay, ay, may gaya.
Ibulos na nga rin lula.
So nga, ano mang
Ibulos yun ah.
So, pagpasensyahan nyo na guys kung bakit kami natatawa kasi nga, iba na naman ang, iba-iba nga ang pamahiin ng mga person doon. So, ayan, first time namin lahat yan na ano yung ganyan, kaya natatawa kami guys. So, ayan, lahat kami yan maggaganyan. Meron pa nga sabi ng iba, magtatapon pa daw ng damit yung pinagliguan ng ganyan. Oh my God. Buti na lang hindi iba ang paniniwala na hindi itatapon ang damit. So gusto pa namin dyan magstay dahil gusto pa namin maglangoy-langoy sa ilog. Kaso hindi daw pwede. After nyan, kailangan na daw umuwi. Tapos pala guys, bawal kang maligo. Bawal kang magsabon, mag-shampoo. Ayan ang pamahiin nila.
Kaya after nyan, diretso sa bahay. Ayan, Lolo, alam kong masaya ka nakikita mo silang kaming nagsasayahan. You may now rest in peace, Lolo. Thank you for watching.